ninety-three point nine I F M. Sa I F M, siguradong enjoy ka. Markahan mo na yan.
Yun.
Ay, ay, ay.
Sir Rex.
Kanta, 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 kantatero.
Sir Rex, ito na yung bago natin.
Oo nga pare, bagong kanta.
Oh. Hmm, pero bago natin banatan to, bati muna natin ng uh, magandang gabi itong uh, mga F H M boys na sina Lou Albano, Alan Madrilejos at uh, Neil Palabrica ng F H M Philippines.
Oh, ano? Hmm. Yun, oh. Yun na mismo. Maraming salamat ha.
Ayan, nandito sila.
Maraming salamat.
Oo, magandang gabi po sa inyo at uh, eto na.
Oh.
Banatan na natin to.
Sige pare.
Eto yung bago.
Oh, game.
Yeah. Inimbitahan ko si Lou, si Alan at Neil na sumama sa amin.
Hmm. Saan? <laughs> Sa pupuntahan namin.
Oo. Oo.
Oo. Mamayang gabi.
At bumigay na.
Ton tonight na to, tonight.
Oo.
Lapit ng mag-evening, I'm wondering what clothes to wear. Ako'y magme-make up, ipapakulot ang hair, lagay ng lipstick,
Takas sa tatay.
And I say yes,
Ako'y maglaladlad tonight. Tara na!
Ay! Let's go! Kala ko ba for, for him magazine to?
Punta ko sa party, lahat ng nandun bading at maraming pogi that's walking around with me. And then I ask him, pwede bang one five? And he said yes,
Kami magwawala tonight.
I feel wonderful because parang nakawala sa hawla. And I wonder, tatay ko, hindi niya pa na-realize
Na ako ay baklush. Ay!
Hindi Hindi mahalata, no?
Tara na! Diba?
Hmm. Ako, magaling ako magtago eh.
Paano mo tinatago?
Ha?
Paano mo tinatago?
Tinetape ko. Ay, ano ba sinasabi mo?
Yung kabaklaan mo, ano ba?
Ay,
Ako'y uuwi na, Inabot ng alas tres. Sa umaga ay Greggy,
Sa gabi ay Georgie.
sa gabi ay Georgie. Ako'y nahuli ng aking tatay. Sabi niya, hoy,
Di mo ko sinama last night.
Last night. Ay, pati pala si Father.
And I said yes. Kami maglaladlad tonight.
Let's go!
<laughs> Tara! Oy, Day!
Ano ba to? Oh.
Kung ikaw pa pipiliin, sino mas type mo? Si Lou, si Alan o si Neil?
Ha? Gusto ko yung pinakamalaki.
Malaki ang hawak na camera.
Ha? Oo. Malaki ang lente.
<laughs>
Lentek yan. <laughs>
Yeah, <laughs> joke lang, joke lang. Ayan, yan po, bago natin yan, ha.
Mm.
At pati na natin ang magandang uh, gabi. Ito nga sina Giancarlo, Ma'am Helen, Sheila Jo na sumasahod daw ngayon.
Uy.
Sumasahod ng ulan. <laughs>
Sumasahod pare.
No, sahod. Oh, sahod day naman ngayon kasi, November fifteen, ha, diba?
Ganon-ganon na lang ba yan? Okay, sa mga nakikinig po dyan sa kamote club dot com, magandang gabi sa inyong lahat.
Mm, at uh, maraming salamat ulit ha, sa F H M. Ah, palakpakan natin sila.
Mm. Yeah.
Yun, at uh, marami pa tayong mga ganyang klase ng kantahan.
Oh, pare!
Nandiyan ka lang. Alas sais kuwarenta y nuwebe na.
Sa I F M, siguradong enjoy ka!
An...